Hello kakabsat! So nga sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano ko nga ba ginagamit ang GCash app pambayad dito sa Hong Kong. So make sure lang na meron laman yung GCash natin, syempre bago natin ipa-scan ito pambayad sa mga uh, counter. So number one na dapat natin alam bago natin to gamitin pambayad is dapat yung store na pagbabayaran natin ay tumatanggap ng Alipay. So, pag tumatanggap sila ng Alipay, normally, tatanggapin din ang GCash. So, ang unang-una natin gagawin ay yung open muna natin ang ating GCash, <laughs> syempre. Tapos, pindutin natin itong section na to. And then, after nyan, ito. And then, pagkatapos natin mapindot ito, ay lalabas na yung ating Q R code. So, yan. Pwede na nating pambayad. So, yung palitan niya, makikita nyo sa, uh, minsan sa Google ko chine-check, minsan lumalabas din naman sa GCash app. So, after na may scan nung counter, yung ating bayad ay makakatanggap tayo ng text or message na, yun nga, nakaltas na yung ating binayaran dun sa ating GCash. So, yan. Pinaka-importante na make sure talaga is gumagamit na ay tumatanggap ng Alipay payment ang store na ating pagbabayaran. Kasi mostly may iba dito, so, sorry, not mostly, um, may mga ibang store dito sa Hong Kong na hindi tumatanggap ng uh, digital payment. So, more on cash sila. Uh, kadalasan sa palengke, minsan may mga store din na hindi tumatanggap ng digital payment. So, make sure na tumatanggap sila ng Alipay. So, yan lang. Sana nakatulong to sa inyo kasi ito yung ginagamit ko talaga minsan pag naubusan ako ng cash. Kasi minsan nagtatago ako ng pera sa aking GCash. So, yan. Salamat sa panonood!